Mga lods. Ato. Linaw. Oh. Wala, wala. Wala mag-isa, mga lods, dito. Oh. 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 Wala mag-isa, oh. Oh. Ah, ganda dito, mga lods. Solo flight natin. Hindi crowded yung ano dito, mga lods. Yung area. Oh, wala na. Solo flight na lang natin. Oh. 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 Ayan na. Oh. Ayan, mga lods, oh. Oh. Yung mga gusto pumunta dito, mga lods, ayan. Relax na relax talaga yung mga ano natin. Hindi makapag ano, ayan oh. Wala oh. Oh. Walang katao-tao, solo flight natin. Ayan oh. Oh. <laughs> Solo natin tong isla, dagat, mga lods. Ayan. Oh. Ayan oh. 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 Wala. Maliit lang yung alon, mga lods. Normal lang. Ayan.